Hi guys, ayan yung ating na-unbox kagabi, hindi pa natanim guys. Ayan sila. Ingay ng aso na naman namin. Ayan. Yan nga pala guys, yung ano, yung na-unbox natin dati, yung maraming purple delight. Ayan sila. Wala kasing araw nga guys, lagi na lang umuulan. No ba yan? Ayan na sila guys. Ayan. Yung ating Bainisi. Yan, hindi ko alam yung ID nito guys. Ayan. Yan, wala pa. Walang ano, nawala yung mga kulay nila ni Purple Delight. Oh, ayan, wala nang kulay. Pagdating dito, ang ganda-ganda niyan, kulay niyan. Yan guys. Ngayon, walang kulay kasi wala talagang init guys. Laging ulan dito. Ayan yung ating, ano oh, Victor Kane. Ayan guys. Ating Victor Kane. Yung ating Veltana. Ayan. Yung ating variegated na Helva guys. Ayan. Helva, Gelva. <laughs> Ayan siya guys. Ayan oh. Parang si ano to guys. Si Marpin or si Peach Candy. Hindi ko pa to na ano guys. Hindi pa ako nakapagdilig nito. Yan, madami na siyang dry leaves. Magkuha ako ng mga dry leaves mamaya. Hapon na ngayon guys. Ayan guys, yung ating Cerbos. Ayan. Ayan yung ating lipstick. Ayan guys, oh, yung ating ebony. Ayan. <coughs> Sorry. Wala talagang init guys. Ayan yung nangyayari sa ating mga plants. Walang init. <coughs> Lagi kasi umuulan dito sa amin, dito sa Mindanao. Walang init masyado. Yung ating lola guys. Oh. Tapos yung ating variegated na Luella, ayan na. Nawala na yung mga kulay nila guys. Wala nang mga kulay. Pero yung ating Madiba, ayan oh. Nagre-red na yung ano niya, gilid. Ayan. Hala, ba't ito nagmamashi? Ayan. Ano siguro ito, na tamaan ng tubig, ulan. Lagi siguro ito natamaan ng tubig, ulan guys. Ayan, nagmamashi. Ang daming nagmamashi. Yung ating Helena. Ayan, dito banda sa baba to guys. Nasa ibaba, ayan.
Yung ating compactum guys, so ayan oh. Bubuchog. Ayan. Dalawang compactum yan guys. Ayan oh. Yung ating red bullet. Ang dumi ng mga leaves nila guys kasi nagdilig ako ng detain. Ay ano, 7. 7 yung dinilig ko sa kanila. Ayan. Dalawa pala yung ano ko. Star Boss. Ayan guys, oh, dumi ng mga leaves. Yung ating lemon lime na variegated. May kulay na yung mga ano niya guys. Kasi dito may grow light. Ayan, oh, grow light to guys. Hindi ko pa napaandar guys. Grow light yan. Kaya, ayan, nagkulay yung mga dulo ng mga leaves niya. Tapos dito banda, ayan sila. Ito guys, hindi ko alam kung anong ID nito guys. Para siyang si Madiba. Pero, ano ba to? Grabe yung ano niya guys. May mga parang bulutong. Ayan oh. Ito din oh. Si Madiba. Madiba siguro to. Yan. Yung ating Matador. Yung ating Biancy guys. Ayan oh, nagliligi na. Yung Biancy. Ngayon lang ako nakabuhay ng Biancy guys. Ayan. Pero nagliligi na naman. Dati ano talaga, mamaalam talaga. Ito nagliligi lang kasi wala talagang araw dito guys. Laging ulan. Ayan. Yung ating cheesecake. Ayan guys, yung ating mga propa na leaves. Ayan. Buhay na sila guys. Yung ating propa na leaves. Ayan yung mga bago natin na na-unbox nung nakaraan guys. Ay natanim nung nakaraan yun. Ayan oh. Ayan sila. Yung ating malaking Bainisi. Ayan, nawala na yung kulay ni Bainisi guys. Ayan, wala talagang ano. Grabe, walang init. Lagi na lang umuulan. Ayan. Ito guys, oh, tagal na to guys. Ayaw talaga magbigay ng ano, new roots. Ayan oh. Ay, may new roots na guys. Wow, pwede ko na itong itanim guys. May new roots na. Ito din, tingnan natin kung may new roots na. Ito, wala din. Tagal na to guys. Parang isang buwan na to guys. Ayan. Yung nasa labas, ayun nasa labas guys. Oh. Wala masyadong kulay. Tsaka dito banda. Ayan na yung nangyari sa kanila. Walang mga ano, kulay. Ayan oh. Yung ating bambino guys, yung mga ano niya oh. May new roots siya guys, kaso nasa ibabaw. Parang ano yung <laughs> new roots niya. Paibabaw.
Ayan, yung ating Angel Kiss. Yung isang Angel Kiss, ayan na, oh. Ewan ko ano kaya gagawin nito. Ano na, hindi ko na to diniligan guys. Pero ganyan din. Laging nagmamashi. Ayan sila. Walang mga kulay. <laughs> Ayan. Kawawa yung mga ano natin, mga plants natin kasi walang init. Dito, naka-ano sila guys, naka-grow light. Ayan, oh, grow light to guys. Hindi pa napaandar. Ayan, na maalam na yung isa. Oh, ayan. <laughs> Wala na. Ayan. Dito banda, walang grow light. Ayan, oh. Ayan, malaki na yung ating bekya na propa. Ayan, buhay na sila guys. Ayan. Yung ating sensation. Ito, bago lang to guys. Si Viva Chili. Ah, ano ba to? Variegated na Viva Chili. Tama ba yung pagka-pronounce ko guys? <laughs> Ayan. Yung ating Mon Black. Ayan guys. Tapos dito naman banda sa kabila guys, yung matamaan talaga sila ng sikat ng araw. Umaga lang kasi ang araw dito guys. Pero hindi gaano. Guys, oh. Umaga, mga 7 p.m. Ayan, may araw dito. Pero hindi masyado guys. Yung ano lang, panandalian lang guys. Mawala agad. Ayan, oh, walang kulay. Dito natamaan sila ng araw guys. Kaso, ano talaga, yung sandali lang, mawala na kaagad. Ayan. Ayan oh, yung Ellen guys oh. Ba't ganito? Ayan oh, ba't ganyan yung kulay ng Ellen natin? Ayan, oh, iba oh, iba yung kulay. Yung ating Martelia, ayan, laki na, bubutsyog, buyag-buyag. Yung ating mga curly-curly guys, ayun na, basa sila dito ng ulan guys. Lagi kasi umuulan dito guys. Ayan oh, laging umuulan dito. May tubig pa siya guys. Iniikot-ikot ko lang dito guys pag ano. Yan, iniikot ko lang to kasi yung form ng dahon niya guys, papunta lahat dun sa ano, likod, sa likod niya. Kaya iniikot-ikot ko lang to. May mga dry leaves na siya guys. Ayan, yung iba nating curly-curly, yung ating blue wave. Ano ba to? Ba't parang hindi na ano yung leaves niya? <laughs> Ayan oh. Yung ating ano, pink chantilly. Ayan.
Si Pink Chantilly. Tapos yung ating ano dito, si Mule. Ayan guys, si Mule. Ito, hindi ko alam anong ID nito guys. Kalimutan ko na. Yung ating Milako guys, oh. Parang walang ku ano, walang buhay. <laughs> Yung ating Herwan's Gold, ayan. Ang tamlay-tamlay nila guys. Yung ating Purple Delight. Purple Delight o si Ellen? Ewan ko, nalilito ako sa kanila. Wala kasi itong ID guys. Ayan, wala kasi itong ID. Ayan, nalilito ako kung si Purple Delight or si Ellen. Ayan. Dito naman, ayan din. Wawa. Parang tamlay-tamlay. Yung ating variegated Awayuki guys, ayan na oh. Wala talagang variegated. Nawawala yung variegated niya guys. Bakit kaya? Tapos ito si Pink Marble. Ayan, si Pink Marble. Ito din guys, hindi ko alam yung ano niya, ID. Ayan oh, ang bubuchog. Ito din. Ayan. Yung ating Vampire na red ball. Ayan guys. Yung ating variegated na ano guys oh. Yung variegated natin na super bomb. Yung may variegated talaga guys. Ayan oh, maliit lang yung tubo ng ano niya, leaves. Ayan oh. Ang liit ng tubo ng leaves niya guys. Bakit kaya? Ayan. Ganito lang yung tubo ng leaves niya. Yung may variegated talaga ito. Parang wala pa, hindi pa masyado makita yung variegated niya. Ito may variegated na to guys. Kaso, ang liit. Ang liit ng mga leaves niya guys oh. Ano kaya nangyari dito guys? Ayan. Yung ating Tinkerbell na variegated. Ayan. Tapos yung ating, ito guys, parang sa ano to, yung bago ko lang tanim si ghost plant. Ayan. Na ano na to guys, oh. Buhay na yung nasa ilalim na ano, mga propa natin na leaves. Hindi ko muna sila pinapako ano, para dumami. Nag-ano lang ako, nagtanggal ako ng mga leaves para maging rush. Ay! Naputol! Ano ba yan? Naputol yung isang leaves niya. Lagay ko na lang dito. Yan yung ating Mendoza. Ayan guys, yung ating Mendoza. Si Mendoza na ang liit-liit na parang si Marini. Ayan. Ito naman banda guys. Ayan sila. Ayan guys, oh, si Roly Poly. Ganyan talaga siya guys, oh, nagliligi. Ayun. Yung ating cat's claw, ayun. Tamaan naman sa, tamaan sila dito ng sikat ng araw. Ba't ganito?
Panandalian lang kasi yung ano, yung araw dito guys, nawawala agad. Ayan. Ayan yung nangyari sa kanila. Si Laila Sina. Ayan, oh, may tubig pa. <laughs> Si Suabulence. Ayan, may tubig pa sila. Yung ating Atlantis guys, oh. Iikutin ko na naman yan guys kasi yung ano niya, dito naman papunta lahat. Yung ating sirag. Ayan guys. Yung ating Lilacina na isang Lilacina guys. Ayan. Ito, nakalimutan ko yung ID nito. Parang si Tinkerbell na hindi variegated. Ayan. Yung ating Angel Wings. Yung ating ano talaga guys, oh. Red Abs. Ayaw talaga niya sa akin. Ewan ko bakit ganun. <laughs> Ayan yung ano natin guys dito banda. Kawawa, walang mga kulay-kulay. Ayan sila. Nilipat ko dito kasi dito may araw talaga. Pero ngayon naman, wala, hindi masyadong ano ang araw dito. Sandali lang, tapos wala na. Ayan. Ayan yung ating variegated na ano guys, oh, na Purple Delight. Hindi ko pa na ano, hindi pa ako nakapropa. Tatakot kasi ako guys. Ayan oh. Siguro ano niya, leaves lang siguro. Magtanggal ako ng leaves. Yung ating variegated na ano guys, oh, cubic frost. Ayan, ang ganda niya guys. Buyag-buyag. <laughs> Ayan. Ayan sila. Si Hagmelos. Yung ating silver bomb guys. Ayan. Ayan na siya. Maliit pa din. Yung ating Bekya. Ayan, yung ating Bekya guys. Yung ating cream puff guys, oh. Iba na yung kulay ng cream puff. Yung ating Lucky Rose. Ayan. Yung ating variegated na sunrise guys. Ayan oh. Ano siguro guys? Lagyan ko siguro ng tubig sa ilalim. Kasi kulubot palagi yung ano niya, mga leaves niya. Ayan oh, kulubot. Ayan. Si Nana Hukumini. Ayan yung ganap sa ating, ayan yung ano natin guys. Update sa ating mga plants. Ayan. Yan ang update natin ngayon. Kaunting update lang guys. Ayan sila. Ayan, maitatanim pa ako guys yung last natin na unbox na galing kay Ma'am Jocelyn CNS.
Papakita ko sa inyo guys pag natanim ko na sila. And that's all for today. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Del's Vlog. Bye. God bless. Sa susunod na naman.